Hello guys, good morning. Ah, kagabi. Hello guys, good morning. Ah, nining time mga guys, ang among mga bata, kamulo silang ah, pako sa isda guys. Murag swerte-swerte sila nining time ah. Sila si Alvin, Alex og Berto. Ah, nakaagi jud sila karong si manahona og isda guys. Napulpak sila sa tulingan or katong panagko guys, nakaagi pud si Berto Junior adto. Pero ang ilang amahan guys, zero zero jud in town. Murag luoy pud kaayong hunahunaon guys. Pero ingon ani man jud ang managat na awa. Ah, mao lagi ni dasog ang isda nga dagkong tulingan guys, pero nahog na pug barato ang amo ang mga isda ani. Ang uban gani ani guys wala pa pamayri. Kay nagsunod-sunod man ang ang pagpanguha sa mga isda.
Ito ay isda ni Aladdin guys, ato tong ato tong kuhaon kay ipatimbang ko na to bisig malimtan. Atong itapad ato sa kang Alex kay basig mabidyaan na. Tuara ba siya kan lusong. Buwan gad jud oh.
Ah, mitumod na si Mister guys, ito makita.
Ay, diyan mo di kay jampa niyo?
Oo, oo. Buok mo ray yung nakatimbang.
Ag imuhang kay jampa?
Hmm, nakabuok.
Uy, way dagko ding isda.
Maganay gagmay.
Eh, so ano ano na?
Sa mana? Ah, ano sa butang?
Anang ana.
Ah, pila ra may sugilanon guys.
Ah, nalipay lang po ko guys kay dunay mga sideline ni Bert gawa sa pangisda. Ah, doon na po si Jay kanang ah, mamanday po siya sa sakayan guys. Pagkakaroon doon na po siya kanang ah, patapak kay mudawat mo po siya mga patapak ani guys. Bisag unsa na lang mga trabaho ani guys, basta kay makapangwarta pwede pod mumuwer. Daghang pod siya og mga kahibalo guys, kabahin sa mga extra extra income. Bisan tugwa siya agi sa dagat guys, pero sa mama do na gihapon siya mahimo. Ah, makapugong-pugong gihapon ni sa mo ang panginabuhi guys. Kay para nako guys, kung mulihok lang ang usa ka tawo, mabuhi man jud siya ba. Basta di lang siya magtinaspok sa pagpanarbaho, makakwarta gihapon siya para sa pamilya. So guys, mao ra ni lingaw nako karong adlaw guys, og pasensya na mo. Og ako mo yun guys. Bye bye.